Yan, imbag na rabii sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Time to eat na. Time to eat na ng panghapunan natin. Pangrabii. Itong ulam natin, gulay. Ano ba to? Repolyo na may iba, basta iba-ibang gulay. May repolyo, may carrots, may red, green pepper. Ewan ko anong ginawa niya dito. Anong putahe ito? Parang chapsuy siya. CR ka ba, ma?
Hindi.
Hmm? Ewan ko. Parang chapsuy siya, oh. Sarap. Chapsuy. Chapsuy yata. Chapsuy, sarap. Tapos meron tayong pork steak. Tapos syempre, inapi. May kanin, di ba? Inapoy, inapoy. Inapoy, pork steak, saka, yan, chapsuy. Mangan tayo, kakabsat, mga bunsoy, mangan-mangan. Ito, yung lumpia. Paborito ko. Di talaga pwede makakain ngayon na walang lumpia. Lumpiang toge. Ayan, lumpiang toge yung hilig ko eh. Yan. Mangan-mangan lang, kakabsat, mga bunsoy. Ito lang content ko ngayon. Hahaluan ko lang ng konting political kasi may nambabalahura sa akin dyan eh. Alam mo ba na nagpo-political vlogger ako, may umiepal eh. Hayaan nyo na lang. Balik ko na lang yung dati. Hindi niya kasi maintindihan. Travel vlogger naman ako. Saka food, di ba? Ano kaya pinuputok tong butsi niyan? Bayaan na natin siya. Basta masaya. Isa tayo dito. Yan oh, chapsuy. Chapsuy. Yan, may beef, may pork steak. Yan, may lumpia. Toge. Kain-kain na tayo, kakabsat, mga bunsoy. Bumabalik na ako sa dati kong content. Kaya, haluan lang natin ng konting politika mamaya. Yan, kain-kain na. Yung naimas. Ipagdarabi sa inyo lahat, mangan tayo. Yan. Masarap ang ulam.
Kausap mo ba?
Ha? 2 taon ko nang ginagawa to. Viewers.
Ah.
Yan oh. Sarap ang ulam namin. Chapsuy, beef steak, pork steak pala. Tapos, ayan, lumpia. Ayan. Kasama ko si Bader. Kain na kami. Ito si Bader, oh. Kakain na rin. Diba? Pili mo, pinilian na kita.
Ah, ano ba?
May taba ka na, oh. Ayan, oh. Kuha ka ng sibuyas, may gulay ka dyan. Kain na si Bader na rin, oh. Kain na kami ni Bader ng dinner namin. Diba? Kain-kain na nakakabsat, mga bunsoy. Bye-bye. Bye-bye. Ingat at God bless sa inyo lahat.
Masyado atang.